Magandang gabi o araw, Binibini. Ako ay isa sa masugid mong taga-subaybay. Ako ay laging nakikinig sa iyo sa FB page live mo ng iyong mga kakaibang mga istori ng buhay. Nakaka-relate kasi ako sa iyong mga sender, sa mga kwento nila sa iyo. Kaya naman ay nagustuhan ko na rin na ibahagi ang sa akin. Itago mo na lang ako sa pangalang Dina. Dina kasi ako natuto sa aking buhay, pag-ibig. Umpisahan ko ang aking kwento noong ako ay bata pa. Grade 6 pa lang ako, Binibini, ay napakalaking bulas ko ng babae. Kaya naman, ang daming nanliligaw sa akin. Pati na rin ang aking mga guro ay panay papuri sa akin. Hindi sa ako'y matalino, kundi dahil maganda ako. Palagi pa nga akong muse nung ako ay elementarya pa lamang. Hanggang sa mag-high school kami, palagi pa rin akong nagiging muse sa aming section. Ako naman ay baliwala sa akin. Okay lang yun, kahit hindi ako maging muse. Basta nakakapag-aral ako ng maayos. At gusto ko rin na nasa honor ako dahil yon ang basihan ko para maiahon ko ang aking mga magulang sa kahirapan. Kaya naman kahit maraming nanliligaw sa akin, hindi ko muna sila ini-entertain. Ipinangako ko din sa aking sarili na pag nagkaroon ako ng boyfriend ay gusto ko yung may pinag-aralan at tapos sa pag-aaral. Yung magandang trabaho, nang sa gayon ay makakaraos kami sa aming buhay. Hindi naman ako naghahangad na yumaman, Binibini. Simple lang ang pangarap ko sa buhay, ang magkaroon ng bahay, kahit maliit, basta sarili lang namin ng aking magiging pamilya.
Kasi naman, yung tinitirhan namin noon ay inuupahan lang namin. Yung tipong kababayad lang namin ngayon, kinabukasan ay may utang na naman kami. Kaya naman, nangarap talaga ako na kahit anong mangyari ay magkakaroon ako ng sariling tahanan. Kami, ng aking pamilya. Pag ako ay nakagraduate at nagtrabaho, iyon ang uunahin ko. Ngunit talaga nga namang mapagbiro ang tadhana, Binibini. Dahil sa pagkagraduate ko ng high school, nagpaalam ako sa aking ina na mag-aaral ako ng college. Ngunit hindi ito tumugon. Sa halip ay nakitaan ko ito ng luha sa kanyang mga mata. Kaya naman nalungkot ako at naawa sa aking ina. Ramdam ko kasi, Binibini, yung gusto ako nilang paaralin. Ngunit pangtustos sa aking pangangailangan sa pang-araw-araw ay wala sila at sa aking pag-aaral. Dahil sa nakita kong lumuha ang aking ina, ay pinakalma ko ito. Hinimas ko ang likod niya at sinabi kong, "Inay, makakaraos din tayo sa awa ng Panginoon." Hindi ako sumuko, Binibini. Nag-enroll ako nang hindi alam ng aking ina. Balak kong mag-working student. Nag-apply ako sa eskwelahan at sa trabaho. Buti na lang, sa in-applyan kong trabaho ay pwede ang working student. Kaya nakapili ako ng schedule na hindi masasagasaan ang aking pag-aaral. Hindi rin nagtagal ay sinabi ko na sa aking magulang na may nanliligaw sa akin sa trabaho, si Jaime. Mabait naman ito, kaya hindi ako nag-alinlangang ipakilala sa aking magulang. Sa aming pagsasama, Binibini, ay naniniwala na nga ako sa mga kasabihan ng nakakatanda na makikilala mo ang isang tao pag ito'y nakasama mo na. Dahil napagtanto ko na napakaseloso ni Jaime. Isang araw, niyaya ako nito sa kanilang bahay. Doon, wala ang kanyang mga magulang. Kaya kaming dalawa lang ang nag-inuman sa kanilang bahay. Sa akin ay gusto ko lang ng mga memories na kasama ang aking nobyo. Para na rin masabi nito na siya lang ang aking gusto at siya lang ang aking mahal upang mabawasan ang pagseselos nito.
Ngunit, nagkamali ako, Binibini, sa gusto kong patunayan sa aking boyfriend. Dahil niyaya ko nito ng ibang gagawin namin na gusto niya may mangyari sa amin upang doon daw ay mapatunayan kong mahal ko siya. Nung una umayaw ako dahil marami pa akong pangarap sa buhay. Inalala ko na baka kung anong mangyari sa amin. Ngunit kahit ayaw ko ay napilitan din ako at napilit ako ng aking boyfriend. Dahil sa nakainom na rin ako, ay sumunod ako sa kanya sa gusto niyang mangyari. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na nakauwi na sa bahay namin. Hanggang sa pagtayo ko ay sumakit ang aking ulo at ang aking katawan. Hindi ko ito sinabi sa aking mga magulang. Lumipas pa ang mga ilang buwan. Isang araw na nagduduwal ako, dumating na ang aking ikinatatakot. Nabuntis ako ng aking boyfriend. Sinabi ko ito sa kanya, ngunit dinenay niya na ang lahat na nangyari sa amin. Sinabi niya na may pangarap daw siya sa buhay. Kaya sa galit ko sa kanya ay sinumbutan ko ito. Pero hindi naglaon ay nagmatigas ito. Lumipat ako ng trabaho hanggang sa hindi pa naman halata ang tiyan ko. Tinuloy ko pa rin ang buhay ko, Binibini, na kahit hindi ko alam ang mangyayari sa akin. Ipinagtapat ko na sa aking magulang ang pangyayari, pati ang pag-iwan sa akin ng aking boyfriend, upang maibsan man lang ang aking nararamdamang sakit at problema. Siyempre, sa nangyari sa akin, ang aking ina ang labis na nasaktan. Naluha itong hinimas ang aking buhok. Kaya naman ay di ko na napigilang lumuha. Hindi dahil sa sinapit ko, kundi sa pangyayaring nabigo ko silang. Graduate ako na dalaga pa at wala pang anak.
Napayakap sa akin ang aking ina at inalo ako nito. Sa aking pag-iyak, ipinangako niya na aalagaan niya ang aking anak basta ituloy ko lang ang pangarap ko sa buhay at ang aking pag-aaral. Dahil sa sinabi ng aking ina ay lumakas ang loob ko na ang aking ama naman ay naluluha din na nakatingin sa aming mag-ina. Kinabukasan, nag-resign na ako sa aking trabaho. Pero ang pag-aaral ay pinagpatuloy ko pa rin. Buti na lang, nakakuha ako ng scholarship sa iba't ibang ahensya ng gobyerno bilang scholar ng bayan. Kaya kahit papano ay napagpapatuloy ko ang aking pag-aaral. Basta aalagaan ko lang ang mga grades ko na huwag bumaba sa maintaining grades nila. Hindi ako nahihiya, binibini, kahit nag-aaral akong malaki na ang aking tiyan. Basta ang iniisip ko na lang ay makakaraos din ako. Dumating na nga ang aking panganganak. Nag-leave muna ako sa aking school at ipinagpatuloy ko ito ng isang buwan. Kahit hilo pa ako, ay ipinagpatuloy ko pa rin. Sinabi ko na kaya ko na. Nag-ingat lang ako upang wag akong mabinat. Dumating na nga ang graduation ko, na ang unang natuwa ay ang aking ina. Malaki na rin ang aking anak na nasa 4 years old na to. Kaya kasama ko na siyang umattend ng aking graduation. Sa anak ko palang binibini ay napakasaya ko na. Lalo pa nang nakagraduate ako. Dumaan pa ang ilang buwan ay nagtrabaho na ako. Natanggap ako sa isang kumpanya. At doon ay nakilala ko na naman ang isa kong katrabaho na may gusto sa akin. Hindi na ako nagdalawang isip na sagutin ito. Ewan ko ba, binibini, na kahit talagang matalino, ay humihina rin pagdating sa pag-ibig, sa pagdidesisyon. Tingin ko naman kasi kay James ay sincere ito sa panliligaw sa akin. Kaya heto na naman ako, nag-asawa na ulit.
Nagtutulungan naman kami sa gastos, Binibini, lalo na nang mapagkasunduan naming magbukod. Naiwan ang aking anak sa aking ina. Kinuha niya to sa akin dahil pinakiusapan ako nitong siya na ang mag-aalaga. Tutal, lagi naman kaming nasa trabaho ng naging asawa ko. Nag-umpisa kaming mangarap ni James, Binibini. Hindi muna ako nag-anak upang matupad muna namin ang aming pangarap na magkaroon ng bahay na aming tutuluyan ng magiging anak namin at pamilya. Masaya ako sa piling ni James. Iniisip ko pa nga, buti na lang ito ang nakatuluyan ko, hindi yung dati kong boyfriend na walang pangarap sa buhay. Isang araw, nagulat na lang ako dahil piniringan ng aking asawa ang aking mata. Inaya niya akong sumakay sa kotse na nabili namin ng second hand. Saka nagdrive ito papalayo sa bahay naming inuupahan. Ramdam ko na medyo malayo na ang aming nilakbay. Pero naroon pa rin ang halong kaba at excitement sa anong mangyayari at makikita ko sa pag-alis ng aking piring sa mata. Nang maya-maya ay huminto na nga kami. Bumaba ng kotse at naglakad ng kaunti. Bumilang ang aking asawa ng hanggang 3. Inalis ang piring ng aking mga mata. Namangha ako sa aking nakita. Isang bahay na maganda ito. Hindi man kalakihan ngunit napaka-elegante ng style nito. Kaya naman ay napaluha ako sa tuwa. Lalo na nang sabihin ng aking asawa na iyon na raw ang aming bahay. Napatalon ako at napayakap sa aking asawa. Kaya napag-isip ko talaga na buti na lang ito ang napangasawa ko, na habang nasa harap kami ng bahay ay biglang lumuhod ito. Akala ko kung ano nang nangyari sa kanya. Yun pala ay magpo-propose ito na kinuha sa bulsa ang isang singsing at tinanong ako nito ng kung gusto ko raw siyang pakasalan. Na agad ko naman itong sinagot ng oo. Kaya naman ay napatalon ito at napahiyaw. Ako naman ay napaluha dahil sa saya ko ring nararamdaman. Lumipas pa ang ilang taon at nagkaroon na rin kami ng negosyo. Nag-online kami ng mga bags at damit ni Mama.
Nang isang araw, hangos na ibinalita sa akin ng pinsan ng asawa ko na naaksidente raw ito. Kaya naman ay dali-dali akong sumugod sa ospital kung saan ito dinala. Nakita ko ang aking asawa, nakahiga sa kama, nakabenda ang mga paa nito. Inalagaan ko ito sa ospital. Nakaisang buwan na kami nang ibalita ng doktor na kailangang putulin ang isang paa ng aking asawa. Dahil sa may diabetic ito, kaya pinutol nila ang may sugat na parte niyon upang hindi na tumaas ang impeksyon. Pinagtapat sa akin ng doktor na kung hindi ito maoperahan, ay baka madamay pa ang ibang parte ng katawan. Kaya agapan na raw nila. Sa ayaw ko man ay wala na akong nagawa. Gayon din ang aking asawa. Napaluha na lang talaga ako, binibini, dahil iniisip ko na kulang na ang parte ng katawan ng aking asawa. Gayon din siya. Hanggang isang araw ay kinausap ako ng aking asawa. Pinalakas niya ang loob ko. Nakakayanin naming lahat ng dagok sa buhay. Basta walang magbabago sa aming pagmamahalan. Dahil sa nangyari, ay lalong napamahal sa akin ang aking asawa. Hindi ko na siya pinagtrabaho sa kanyang opisina. Pero upang hindi mainip ang aking asawa, ay siya na ang nagkusang. Nagsabi sa akin na mag-online job daw siya para makatulong. Ayaw ko siyang payagan, ngunit sinabi niya sa akin na ang paa lang naman daw niya ang naputol, hindi ang kanyang kamay. Kayang-kaya niya pang magtrabaho upang matustusan ang pangangailangan namin. Lalo na ngayon, may dalawa na rin kaming anak. Napaluha ako, binibini, dahil napakaswerte ko talaga sa aking asawa. Na kahit sa hirap siya, ay tinutulungan niya pa rin ako. Sa hirap at ginhawa, ay siya pa rin ang nagbibigay lakas sa akin. At hindi ako pinanghihinaan ng loob. Sa ngayon, binibini, ay masaya pa rin kami ng asawa ko, na kahit may anak ako sa una, ay minahal niya rin ito at itinuturing niya ang anak niya. Sa ngayon po ay nagbabalak na kaming magpakasal upang maging ganap na niya akong maging misis. And I proud to say po, nasa kanya ko rin gustong igugol ang aking buhay.
Hanggang dito na lamang po ang aking kwento na sana po ay napulutan ninyo ng aral sa buhay at inspirasyon. Nalalaban lang tayo sa buhay kahit anong dagok ang dumating. Laban lang. Nagmamahal, Dina.